Should I hide away forever? Should I close my eyes and never again hold you tight, call you mine, think about you every time? I remember that it's over, yeah. You never break, you never lie, you're never ever scared of the dark. So why am I the one who cries? I'm so afraid to be left behind. I think about you a lot. It's almost like I can't stop, can't stop. Yeah. You never lose, you know you mean. So I've been trying hard to pretend that I'm okay. It's just a phase, and everything is going just great.
Hello.
I think about you a lot. It's almost like I can't stop, can't stop.
Yung nangyari sa
Yeah, yeah. I always knew that this would happen.
yan eh. May number, wala number.
Yeah. You will find a new distraction. I need you more, need you here, more than I would like to admit. Can we let go of tomorrow?
Morning guys. So, ang oras ngayon ay eight twenty-six.
You never break, you never lie, you're never ever scared of the dark.
Pupunta ako ng view deck. Nasarado siya ngayon.
So why am I the one who cries?
Pero gusto ko lang bumisita kila nanay. Gusto ko tignan.
I'm so afraid to be left behind.
Tignan ko lang kung anong update. Anong update sa Pacific View Deck.
Think about you a lot.
Anong, hindi ko na tatanungin kung ano nangyari kasi kausap ko yung anak nila.
It's almost like I can't stop, can't stop.
Masyado daw mababa ang luha nila nanay. Kaya gagawin ko na lang, dadalaw lang ako, kakamustahin ko lang sila.
Yeah, you never lose, you know you win.
Kasi last na dalaw ko doon bago pa magpasko.
So I've been trying hard to pretend that I'm okay.
February fourteen ngayon, araw ng mga araw ng mga puso.
It's just a phase, and everything is going just great.
Ay, hindi ko kasama yung pamilya ko.
Think about you a lot.
Kasama ko lang nanay ko.
It's almost like I can't stop, can't stop.
Ayan. Picture picture siya dyan.
Yeah, yeah.
Na todo picture siya kasi ang ganda ng background namin, no. Doon ako pupunta, yung view deck na yun.
What you mean when you're talking about love? It's not a feeling thrown your belly up. No glasses you put on to color your whole world in pink. No pretty words you were promising. No spring quenching what you're longing for. No wishing well you toss a coin into. No shape you put in all of your expectations over. No place reach from frustration.
Nag Sige, sige.
Kaya nyo.
Eh baka hindi mo na ako kilala no. Ma, kay kuya ka umawak! Kay kuya ka umawak! Hindi kasi sanay umangkas sa motor to eh. Ayun siya oh. Bye, ma! <laughs> So, update nga dito sa view deck. Siyempre, pinasara. Kailangan daw nila ng permit. Sana naman mapagbigyan sila nanay na kumuha ng permit. Kasi sayang yung ganda ng lugar na to kung hindi mapupuntahan ng mga turista. Lakad trip tayo ngayon. Malayo-layo to, tapos ako lang mag-isa. Buti lang sanay-sanay rin ako maglakad sa mga ganito kahabang lugar tsaka mataas. Yan na, taas si kuya. Hatid mo na?
Nasa hagdanan na po, magdahan-dahan na raw po siya mag-ano.
Ah. Kuya, salamat.
Sobra na to.
Ayan, ikaw naman.
Salamat, sir. Salamat. Sa baba! Sa may bayan.
Mm, sa aplayang malaki.
Oo.
Hey, kuya! Yes, kuya. Mababait talaga yung mga tao dito eh. Kaya pag pupunta kayo dito, huwag kayo mahiyang magtanong-tanong kung ano pa magagandang puntahan. Hindi naman masusungit yung mga tao dito. Bihira yung masungit dito. Bawal dito yun. Layo pa tayo. Hindi ko pa nakikita yung hagdan. Uh, ganda ng dagat doon, oh. Kaso parang uulan. Kung nakikita niyo yung daan na yun, kita ba? Eh, makikita niyo yung daan na yan. Tagos yun ng Baler. Kaya, tapos yung sa kabila, Bulacan, D R T Bulacan. Pag nabuksan yun, mas lalong dadami turista dito. Sana lang nga, bago mangyari yun, <clears throat> okay na tong Pacific View Deck. Ako, nararamdaman ko na yung pagod. Haba ng lakarin. Uy, may bisita tayo. Grabe, ito na yung hagdan. Ay, paakyat. Ginawan pa nila ng daan. Tapos kung kailan ginawa ng daan, tsaka kailangan magsara. Ay, pahinga muna tayo. Taas yun. Eh, sabi ko, ayoko na magkakakain eh. Kasalanan kasi ito ng misis ko eh. <laughs> Damay pa eh. Kita ko na ang daan. <laughs> Saradong sarado ah. May daan dito. Closed. No license. Pacific View Deck. Hi! Oh, morning. <laughs> Good morning po. <coughs>
Kayo po yung nanay niya?
Nanay ko.
Oh, lagi na po yung...
<laughs> Sabi sa'yo, naalala ko ni nanay.
Eh, hindi ako, hindi kasi siya nakapunta ng Pasko at Bagong.
<laughs> Good morning, Nay.
Lagi na yan. <laughs> Parang oh, hindi kasama yung mag-ina.
Kaya yung mga anak ko po, nasa ano, nasa Antipolo.
Iwan. Kami ang kasama ngayon. Ay, inuwi mo?
Dahil sila muna kasama ko, pati yung tita kong seventy-seven years old.
Ay.
Eh, gusto daw ng dagat, gusto ng ilog, gusto ng maayos sa hangin. O, sakto, may bahay ako doon.
<laughs>
Tara! <laughs> Eh, nalaman ko nga ho ito, nagsara. Sabi ko, bisitahin ko si nanay.
Ako, sinira, sirado po eh.
Nay, oh, may pasalubong ako.
Wala po eh. Ay, happy Valentine's. O, salo?
Ay, Valentine's ngayon, ikaw date ko.
Saging lang. Ay, no.
<laughs> Si nanay. Siyempre, hindi pa ako nakapagmano, nay.
Na, <laughs> Naduhay kami sa
Okay lang. Ang tita ko po kasi, hindi naman kaya maglakad dito. Nahihirapan po siya maglakad eh.
Ako sumama lang sa kanya. Sabi ko, sabi sa...
Magda-drone shot muna ako hanggat hindi mahangin.
Oo nga.
What will you think of me tomorrow? Will you let me stay or will I go home? 'Cause one night things are okay, the next day I gotta change. And I don't know about what you feel, darling, but I tired of living this way. What you think of me in the morning? Baby, shut that door and keep the warm in. 'Cause the sun still isn't up, and I'm still a little bit drunk. And I don't know about what you feel, darling, but I, I'm still clinging to love.
Ganda talaga ng lugar na to.
Is this where I leave?
Grabe. Sayang yung lugar. Parang ang sarap puntahan.
Am I in yesterday's clothes on today?
Lagi ka dito. Dito ka. Pwede kasi sila, nagpapakamping kasi sila dito. Yan, dyan. May camping ground sila dyan. Pwede ka dito. Eh, ang ganda-ganda ng lugar na to pag umaga. Yan, pag sunrise. Ang ganda to, tas sunset. Ganun kaganda yung lugar nila. Ah, baba tayo dun. Ano? Ano yan?
Yo. So, yun nga. Update lang sa sa sitwasyon ng Pacific View Deck. Ngayon, sarado nga sila. Nakakalungkot lang dahil pinasara sila. Kailangan daw nila ng permit. Uh, sa kanila naman kasi itong lupa. Kaso nga lang, syempre kailangan daw ng permit. Hindi lang nat hindi ko lang alam ang rason bakit natatagalan. So, sa mga gusto pumunta dito, pag nandito na kayo sa Dingalan, uh, punta na lang kayo. Uh, punta kayo sa Pacific View Deck, tanong nyo na lang kung nag-ooperate na sila or kung pwede na sila magpapasok. Tanong-tanong nyo lang. May mga may bantay naman doon sa labas. Tatanong nyo lang sila. Ganun lang ang ganap dito. Yan, kung hindi pwede, kung bawal magpapasok, ganun talaga. Wala tayong magagawa. Kasi sayang eh. Sayang oh. Ibang-iba to sa lahat. Kitang-kita mo kung gaano kalinaw ang tubig. No, mababaw lang yan. Kita-kita mo na mababaw lang siya kasi light blue lang. Tapos kita mo yung mga bato sa ilalim. Doon, yun, doon ang malalim. Kasi kulay asul na siya. So yun, sana may mga pupunta dito. Huwag kayo manghinayang na hindi kayo makakapunta ng Pacific View Deck. Pinipilit naman nilang asikasuhin yung papel, yung permit. So, antay-antay lang, tiyaga-tiyaga lang. Uh, meron namang grotto doon. <laughs> May grotto naman doon. So, meron ding BatanesoftheEast. So, hindi lang ito. Pero yun nga, sabi ko nga, uh, try nyo lang din. Pag pumunta kayo, tanungin nyo sila, yung mga nakabantay, kung nagpapapasok na sila or pwedeng pumasok, ganun. Nalulula na ako. Balik na tayo sa taas. Ang taas yan eh, oh. Hmm? Ito na ako gaano kataas yan. Ingat-ingat na lang pag nandito kayo. May hawakan naman eh. Kita tayo ulit. Ah! May nanay kong feel na feel ang Dingalan.
Wala naman akong picture na maganda.
Jesus!
Wala si daddy, sorry na lang siya.
<laughs>
Solo ako ngayon. Ba, may langgam ah.
Talaga itong nanay ko. Saan?
Ito ulamin ko.
<laughs> Ang dami ng tinanim ni tatay na ano, halaman. Hanggang dun. Yan. Dyan. Kaya pagbukas nito sa susunod, na marami ng halaman to. Kaya nakakatuwa na kahit na stop yung kahit stop yung operation nila, tuloy pa rin yung trabaho nila dito sa sa lugar nila. Tuloy pa rin yung pagpapaganda nila. Ganun naman kasi talaga eh. Huwag kang hihinto. Dire-diretso mo lang kung ano talaga yung gusto mo, kung ano yung pangarap mo. Tuloy mo lang kahit anong kahit ano man ang humarang sa'yo, ituloy mo lang.
Yan. Tuloy-tuloy pa rin yung paggawa nila ng mga view deck. Kasi nga, ang nasa utak nila, magbubukas pa rin sila. Tuloy lang ang buhay. Hindi pwedeng malungkot, hindi pwedeng magmukmok, hindi pwedeng huminto. Diretso lang, diretso lang ang buhay. Diretso lang kung anong, kung ano talagang gusto mo sa buhay, yun ang gawin mo. So, ano na naman sinasabi ko. So, tara na. Makauwi na. Ang nanay ko napapagod na, galing pa kasing trabaho to. Mm. Ma, pagod ka na? Talagang nagpaa ka na, ha?
Kasi sabi ni Daddy, ground.
Oo nga.
Opportunity to be healthy. Ah, tara na, kita tayo.
Ay.
Naiihi lang ako.
Balita ko, andyan na daw si tatay. Yan natin.
Hindi mahikot siguro yung Makati.
Tay! <laughs>
Ay, oh.
Morning. <laughs>
Morning po.
Paano po?
Oh, Makati po ako, sir.
Ma, okay lang yan.
Salamat po.
<laughs> Pinaalis si tatay. Okay lang yan.
Makati po ako, galing ako dun sa Balan.
Saan po?
Doon sa ibabaw.
Hmm, nagtanim po kayo. Sayon?
Ayun. Ito po, ito.
Ay, yun yung pangalan ng anak ko eh.
Pangalan ng anak niyo.
<laughs> Pangalan ng aking panganay. Ano, makaya pa?
Ah. Kayang-kaya ba?
Baka mamaya may dala ka ng halaman dyan sa bag, ha?
Wala.
Ah.
<laughs>
Bibigay pa nga ako. Ano ba yan? Alam mo nga naman. Oh, salamat.
Ayun na. Ayun na naman yung kinuha.
Dagdag mo sa bag ko.
Bilangin mo na kung ilang hibla yan. <laughs> Limang piso daw isa. <laughs>
Kakaunti naman.
Okay lang po yan. Namalengke na naman tong nanay ko.
Ganun talaga ang ano, masariwa naman niya kasi sa nandun sa palengke.
Oo nga po. Wala ka talaga mabibili sa palengke.
Wala pating spray.
Uy, ewan ko sa'yo.
Wala nga. Salamat po ah.
Eh, kinaganda, walang pataba yan, walang...
Salamat po.
Sana tayo, no, bago mag-summer. Okay na to.
Sana nga po.
Ano nga po eh.
Sana mayawan, mabuksan itong sino.
Sana nga po pagbibigyan nila kami.
Hindi mo ba ninong yun?
Sino?
Kausapin mo.
Mag-bless ka sa ninong. <laughs>
Ah,
Ito, ano pong gatas?
Sige. Mabigat eh. Na namalengke kasi nanay ko eh. Talaga to.
kulang pa.
Baka gusto mo ng bulaklak.
Hindi.
Ay, marami po dyan.
Doon na sa Guiguinto.
<laughs> Bawasan mo na.
Oh, ito, kanino to?
Nagiginto na.
Baka may naiwan po.
Bye-bye, tay.
Sige po.
Sige po.
Bye-bye po.
Magtatampo ako, magtatampo ako. <laughs> Sige nanay, para naman kahit papano.
Sige po.
Salamat.
Bye-bye, tay.
Sir, ingat po.
May pasalubong.
Thank you.
Doon ako sa Diga mamaya, tay.
Sige po.
Pupunta ako doon kay Kuya Felix.
Oo.
Sige po. Bye-bye.
Dating pinunta na.
Apo. <laughs> Sige po, bye-bye po. So ito na, pauwi na kami. Nakakalungkot mang balita na hindi talaga sila pwede magbukas ngayon. At least nakadalaw na ako kila tatay. Yun lang naman pakay ko talaga dito. Saka namimiss ko yung lugar. Yung hangin, yung itsura ng dagat. Iba kasi dito versus dun sa sa BatanesoftheEast, tsaka dun sa may grotto. Iba dito, iba talaga. Dito kasi pwede ka rin kumain, pwede ka mag-picnic, pwede ka mag-camping. Yun, pwede ka magstay. Kaso nga lang, lakas talaga ng hangin. Baka pati tent mo, lipa rin. So ito pala guys, ah, uh, ito yung daan na yan. Mamaya akit ako dun. Turo ko sa inyo may daan dun din dun eh. Itong daan na to gagawin nilang, uh, sisementohan nila yan. Kasi dun sa baba nito, merong dagat. Pwede ka pumunta dun. Pwede, pwede na sasakyan dito. So dito ang daan sa may Pacific View Deck. Yung entrance ng Pacific View Deck. Ito dire-diretso. Ganyan. Dito papasok. Dito ang Pacific View Deck eh. Ha. Lalayo ako. Ito yung Pacific View Deck. Dito ang daan. Diyan. Ito naman yung papunta dun sa Detalyon. Detalyon ang tawag nila. Kasi sementohan nila yan. Ganun. Pero hindi ganun kahaba yung semento nila. Balita ko yung bandang dulo, rough road pa din. So, ewan ko kung kailan matatapos yan. Pero, yun ang mga update dito. Magkakaroon ng daan dito para malapit ka dun sa beach. So, yun muna guys. Uh, yun ang vlog ko for for this week. Ah, uh, nga pala, may nagpapa-shoutout nga pala. Hindi ako sanay na nagsha-shoutout pero gagawin ko. Kasi nga namimilit eh. <laughs> So, Maika, Ma- Ma- Maika tama ba? Maika Jose or Mika Jose ata yun. Hindi ko sure. Hindi ko alam kung paano bigkasin yung name mo. Pero ano, shoutout sa'yo. Salamat sa panonood. Salamat sa suporta. Thank you. So, bye-bye na guys. Thank you sa panonood. Bye.